Mapagpalang araw sa inyong lahat. Matesting tayo magsisid sa araw. Baka may kulambutan na. <laughs> Baka nag-iiritlog na ang kulambutan. Kita, patay pa. Testing lang ito. Pag mayroon, araw-arawin natin. Masuot ako ng tasik na silupin at tagos ang lamig. Grabe ang lamig ng tubig. Parang yelo. O, ito ang pangontra ko. <laughs> Malabo ang tubig. Hawak ko sa parteng ilalim. Makita lang kahit konti, pwede na yan. Importante makakita. <laughs> Yun, ayos. Ito, silo ako. Tawagin dito sa amin, sinaya. Yun. Ohoy. Gagwantisan man na niya natin. Kahit isang guwantes lang. Sana kita ang bato. Para kita rin ang kulambutan. <laughs> Para makadili siya ng pantutugtong.
At siyempre, huwag natin kalimutan ang camera. Aha! <laughs> Guys, madive na rin ako. Dito muna ako unang pumunta sa parteng baba. Malabo ang tubig dito. Hinanapan ko itong maigi. At dito nakakita akong isa. Ito, maitim. Ayun, sapol. Ginaya niya ang kulay ng kulapo. Hindi ko pa pinupuntahan yung iniitlogan nila. Hindi ko pa tinitingnan kung may itlog. Ito agad na nagpakita sa atin. Papunta pa lang ako dun sa iniitlogan nila. Ayos, good size ito. Kaya lang kung saan ko ito mailagay. Yung silo ko kanina, napatid ang tali pagbaba ko, kaya ibinalik ko rin sa bangka. Hawakan ko na lang ito habang naglalangoy. Ay salamat man at nakaisa agad. Bihirang luminaw dito kapag panahon ng amihan. Buti na lang at nakachamba agad tayo ng isa. Maganda at may sampol agad. Matagal kong inikot-ikot ang parteng baba. Wala na ako nakuha, ito lang isa. Sunod na pinuntahan ko itong parteng taas, parteng mababaw. Papunta ako nito doon sa iniitlogan nila. Tiningnan ko agad kung may itlog. Malinaw dito sa parteng mababaw. At ito yung iniitlogan nila. Yan. Ayun, marami ng itlog. Yung mga puti na yan, yan ang itlog nila. Wala lang yung kulambutan na umitlog. Pagkakaitlog kasi nila, naalis rin. Matagal kong hinanap dito sa tabi ng iniitlogan, wala talaga. Hindi pa ito, mapupuno pa yan ng itlog. May madating pang iba niyan. Hanggang sa naisipan kong pumunta dito parte sa Kulapuhan. Yan, pupunta ako dito sa Kulapuhan. At dito, nakakita akong isa, malaki. Ito.
Ayun, sapol. Naandito lang pala sa kulapuhan. Tatlong dipa ang layo dun sa iniitlogan. Nakaitlog na ito. Malaki, hindi ito bababa ng 3 kilo. Buti na lang at naisipan kong puntahan dito sa parteng kulapuhan. Pag ganitong may itlog na, kahit araw-arawin ito ng punta. Tiyempuhan lang kasi na madatnan yung umiitlog. Karamihan, pagkakaitlog na alis na rin. Minsan, dalawa ang napunta, mag-asawa. Dalawa ang laman itong paitlogan. Awan ko lang kung mag-asawa itong nakuha ko dito. Malayo ang pagitan nila at umakyat na rin ako sa bangka. Oh, nakadalawa man! <laughs> Wala pong pasok, Arctic. Baba! Oh. Malabo dito. Patintas lang ang malinaw. Sa parteng kulapo. Ay, nakadalawa. Ayun guys, mauwi na rin kami. Grabe ang labo pa. Ayan, ang lalaki ng alon. Ito na yung dalawa naming huli. Malaki itong isa.
Makabawi man ito sa puhunan na krudo. 3 litrong krudo lang na gamit namin. Ito yung binta ng dalawang kulambutan, 828. Yung isang malaki, nag 3.5. 200 ang kilo. Thank you, Lord, at makakabili na kami nito ng pantatlong kilong bigas. 3 litrong krudo lang ang tatanggalin dito. Dalawa lang kami magkasama.